What's up guys? Gusto ko lang humingi ng advice guys. Gusto ko lang humingi ng opinion para alam ko kung anong gagawin ko. Nagwiwigil kasi yung manibela ko guys. So hindi ko alam kung ano ang possible na dahilan. Kaya gusto kong magtanong sa inyo para alam ko pag dinala ko na sa pagawaan. So ito guys, papakita ko sa inyo kung anong nangyayari, kung anong itsura. Actually medyo malakas na yung palag niya, lalo pag malubak. Kaya kailangan na nating dalhin sa pagawaan. Ito guys, papakita ko sa inyo kapag maluwag yung daan. Medyo nakakabahala na yung pagwigil niya kasi ramdam na ramdam ko na. Actually matagal na to guys eh. Hinahayaan ko lang kasi hindi pa ganun ka lala nung una. Pero ito, gusto ko na siyang ipagawa kasi ramdam na ramdam ko na yung ano niya, yung pagpalag niya. So balik tayo guys para merong maluwag na daan. Kasi ano ko siya guys, bibitawan ko siya para makita natin yung lakas ng ano niya, wiggle niya. Dito, dito. Malakas na guys, lalo kapag malubak yung dadaanan. Talagang ramdam ko yung ano niya. Parang kumakawala yung manibela. Ito, ito, ito. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, ayan. Oh, kita nyo ba guys? <laughs> Medyo ano dun ah. Kakabahan ka. Lalo pag <laughs> medyo pumalo yung manibela ng konti dun ah. So yun guys, nakita nyo ba? Grabe no. So talagang ano, pumapalo na yung ano niya, yung manibela niya. Kaya dapat talagang hahawakan mo ng ano, ng mahigpit. Lalo sa malubak. So ayun lang guys. Pa-comment naman yung talagang pinaka-possible na dahilan niya para alam ko na kung ano yung sasabihin sa pagawaan. Yun lang guys, ride safe sa inyong lahat.